Nay, sa likod mo si Primo.
Oy. Okay. Paksiw na bangus.
Come na. Nagbo-vlog si Nanay. Come, ito si Mama, oh.
Tapos, talong. Talong. Wow! Mamaya ko na siya lalagyan ng suka, mga kasangkayan. Tatakpan muna natin.
Ikaw, hindi ka tatanggap ng pera? Amatay ka!
Wow! Lagyan natin kaunting olive oil. Olive oil. Para lami, lami na kaunti. Yan. Lami kaayo. Takpan natin ulit. Ano? Tapos, magluluto ako ng dila naman, dila. Ito naman ang terno ng paksiw. Terno ng paksiw. Dila. Dila, mga kasangkayan.
Wow!
Yan. Ito yung ginamit kong ano, dumidikit. Dumidikit yung ano.
Wow!
Tatakpan yung camera. Ito yung paksiw, ayan. Tapos ito yung dila.
Parang ang likot ng camera. Mamalit na naman ako. Gusto ko, parang, kasi ano, may outing kami. Gusto ko parang ito na lang, ano, ito na lang ang dadalhin ko.
Ako nagpaputok, no?
Di ba? Kasi ano ito, lami ito eh. Ay, puta. Lami, lami, lami itong dila. Aso. Ngayon lang ako nakapagluto, mga kasangkayan. Kasi na ano ako eh, na aksidente ako. Ano ako, tumalbog ako. Natamaan ako ng sasakyan. Kaya ngayon lang ako nakapag-vlog, mga kasangkayan. Mabuti wala akong bali. Walang bali ang katawan ko. Ang na-damage lang, mga kasangkayan, ano, yung tuhod ko. Pero yung ano, yung mga katawan ko hindi. Akala ko, mga kasangkayan, ano na, katapusan ko na. Pero ano talaga, umiiyak ako sa ospital. Sabi ko hindi ko pa ano, parang hindi ko pa oras, di ba? Biro mo kasi ang lakas ng impact talaga ng sasakyan sa akin.
At saka hindi tumama yung ulo ko sa bakal. Ay sa ano. Tumama lang sa isang e-bike lang. Sa bakal ko tumama. Pero kung tumama ako sa ano, kung tumama ako sa semento, mga kasangkayan.